Hello guys, it's me again, Diane. <laughs> If you are new in my YouTube channel, you can subscribe me at huwag mong kalimutan na i-press ang bell para updated ka sa aking mga video. For today's video guys, I'm doing my skincare. Alam nyo naman na kailangan natin magpaganda kasi tayo ay pagod na pagod na magkuskus ng bowl, inidoro, or whatever, toilet, like that. Oo, lahat naman talaga mga kadama nag-ano, di ba? Oo, mga housemaid. Kasi wala tayong mga pinag-aralan, kaya ganyan. Ganyan. Hindi ka nag-aral ng mabuti. Doon ka lang sa mayabasan. Pero okay lang yan. At least, nakakagtrabaho tayo ng marangal, ha? Ipagmalaki natin yan kasi kung wala tayo dito sa abroad, walang kakainin ng pamilya natin. Ngayon guys, ito ang not rejuvenator. This is brilliant. Brilliant para yung mukha mo maglinis. Kahit yung ugali mo hindi malinis, yung mukha mo malinis, ha? <laughs> Baliktad, di ba? <laughs> Pero actually guys, okay lang yan kahit pangit-pangit tayo, kahit na pagod na pagod tayo, kahit na stress-stress na tayo, kahit wala tayong mga pinag-aralan, basta magpaganda ka na lang kasi kapag maganda ka, wala pa rin nagkakagusto. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ito ay isang brilliant. Mag-ano na lang ako, mag-online seller. Ito ay may night cream tayo. Night cream. Alam nyo ba guys na mahal to dito sa Kuwait? Mahal to. Ay, okay. Mahal to dito sa Kuwait. Alam nyo ba kung magkano to? Magkano ba to? <laughs> Mga 1K, 1K ba? 500 plus. 500 plus siguro to yung isa. Kasi 3, 3, 3, 3. Nga, 500 plus yung isa. Pero sa atin is mura lang to. Alam nyo ba kung magkano to sa Pinas? 150 lang to or 200 or 250. Pero dito 500 plus. Kaya wag na kayo mag-rejuvenating. <laughs> Accept the reality. Kung pangit-pangit ka, ipangit na tayo. Ka-out ko lang sa work. Kasi alam mo naman, yung lola ninyo dito, ganyan talaga ang buhay. Pagkatapos ng trabaho, wala tayong magawa kundi mag-video-video kahit hindi naman tayo kagandahan. It's okay lang yon. Ang ganda ng ano ko, di ba? Guys. <laughs> May ano din tayo, may Vaseline. Vaseline, ano to? Pampadulas. Ginaganyan ko yan para dumulas yung kamay natin. And then, you can also put lotion lotion kasi yung ano natin, guys. Ah, yung balat ko. Yung balat ko ay may allergy. Yung balat ko dito ay nasisira. Akala nyo, mag-a-abroad ka para magpaganda? Hindi, nagkakamali ka. Nasira yung beauty natin dito. May beauty, sana all. Pero, hi, Lion!
We see you a cautious.
I'm doing my. What? No, I cannot.
Stay with me.
Hala, nagpurula na. Bye! <laughs> Baliw talaga yan. <clears throat> Alam niyo naman na out na ako. Tapos, Lion, I don't have internet.
No, quickly, quickly, quickly.
Shino quickly.
I have internet.
I don't have internet. What is your internet? Lion, I don't have internet. Raid? You connect it?
No. It was just from my oh.
Sana.
I have the Wi-Fi because you know.
Oh, where we go? Wait.
And